Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga bagong kaalaman, kwento, aral at mga diskarte na pwedeng malaman at magamit ng ating mga kakayod na nag-a-apply dyan sa Pilipinas, na nandyan sa Manila, at sa mga kakayod natin na nandyan pa sa bawat probinsya sa Pilipinas na may balak at may plano na mag-apply para maging isang OFW. Greetings muna tayo mga kakayod sa lahat ng mga patuloy na tumatangkilik, nanonood at sumusunod sa ating vlog. Lahat ng mga OFW saan mang parte ng mundo, dito po sa Middle East, sa Saudi, Riyadh, Dammam, Jeddah, at lalo-lalo na po dyan sa iba't ibang mga probinsya sa Pilipinas. Mga kakayod, yung platform sa ating vlog ay itutuon na talaga natin, isisentro na natin sa pagbibigay ng mga tips, bagong kaalaman, mga techniques at mga pwedeng i-apply ng mga kakayod natin na nandyan sa Pilipinas, nagpa-process ng kanilang mga papeles sa pag-a-apply para makapagtrabaho dito sa ibang bansa, at sa mga kakayod natin na nagbabalak pang mag-apply para maging isang OFW. Yung pag-uusapan natin ngayon mga kakayod, kung ano yung mga dapat dalhin ng isang mag-a-apply na kakayod natin sa Manila galing sa probinsya para hindi siya mahirapan habang nag-i-stay siya sa Manila, nag-a-apply at nag-aantay kung kailan siya makaalis, makapagtrabaho dito sa ibang bansa. Unang-una mga kakayod, yung pinakaimportante na kailangan mong dalhin galing sa probinsya, yung sapat na halaga ng pera. Napag-usapan na natin mga kakayod sa mga nakaraang vlog natin na maximum range ng pera na kailangan dalhin pag nag-apply ka sa Manila para makasurvive ka ng 2 hanggang 3 buwan na pag-aantay bago ka makaalis, makapagtrabaho dito sa ibang bansa, ay naglalaro sa 40,000 hanggang 60,000 pesos po. Kasi Marami tayong paggagastusan. Una, mamamasahe tayo kung anong ways of transportation yung gagamitin natin para makarating tayo sa Manila. Magbabayad tayo sa titirhan natin doon. Gagastos tayo sa mga payment sa pag-a-apply natin. At siyempre mga kakayod, yung pagkain natin sa pang-araw-araw na pinakamahalaga para maging kondisyon yung isipan natin, yung katawan, at yung mga pang-araw-araw natin na magiging mga diskarte dahil busog at saka maganda yung kondisyon ng ating pangkalahatan. Pangalawa mga kakayod, kailangan mong ihanda yung sarili mo, yung mental aspect mo, yung physical conditioning mo, at saka emotional attachment sa sarili mo at saka sa pamilya mo na umpisa na na malayo ka sa kanila. Kasi mga kakayod, kung gusto mo talagang maging OFW at pupunta ka na sa Manila para umpisahan yung pag-a-apply mo, dapat matanggap na ng kalooban mo, ng pag-uutak mo, at saka katawan mo na kailangan mong mamuhay na ng ikaw na, wala ng presence sa pamilya mo, wala ng tulong galing sa kanila, at hindi ka naaasa sa kanila. Kailangan mong sanayin yung sarili mo na sa pagkain, sa paggising, o sa paglaba, ikaw na yung gagawa kasi ang buhay dito sa ibang bansa, ikaw lahat yung gagawa para sa sarili mo. Pangatlo mga kakayod, na dapat maihanda ng isang aspirant OFW sa pag-alis pa lang niya sa probinsya para mag-umpisa ng mag-apply sa Manila, yung kanyang kaalaman na dapat nakaprogram na sa isip niya kung anong mga paraan yung gagawin niya na tama, na dahilan ng pagkabilis ng mga lakad niya araw-araw sa Manila, hindi siya maloko, hindi siya mapag-iwanan, at updated siya sa mga nangyayari, instruction ng agency, at saka yung mga dapat niyang gawin para mas maging okay, matanggap siya ng mabilisan at makasundo niya yung magiging amo niya, lalo na sa panahon ng pag-i-interview sa kanya. Kasi mga kakayod, napag-usapan natin yan dahil Sa ating mga experience before, may nakasabayan tayo sa pag-a-apply na aanga-anga pa lang, medyo hindi pa sila handa sa mga diskarte, kaya minsan nakakatanggap sila ng medyo hindi magandang feedback galing sa mga nagtatrabaho sa agency na naglalakad sa mga papel nila, kaya minsan natatagalan sila bago makaalis. Bago natin ipagpatuloy mga kakayod, paki-comment muna sa baba kung isa kang OFW na nandito na sa ibang bansa na napagdaanan mo at pinagtatawanan mo na lang ngayon yung mga pinag-usapan natin dahil isa din tayo or isa ka rin sa mga dumaan sa ganito at nagkalagpas. At kung hindi ka man dumaan sa ganito pero nakita mo at saka na experience mo rin sa mga kasama mo, paki-feedback na lang po para alam natin kung ano yung inyong mga saloobin. At paki-like na lang po, subscribe at hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga videos na i-upload natin. Pang-apat mga kakayod na dapat na maihanda ng isang mag-a-apply na OFW galing sa probinsya sa pagdating niya sa Manila, yung pagiging matapang at pagiging alerto sa lahat ng mga instructions, mga ipalakad at mga pwedeng makatulong sa kanya, lalo na po sa panahon ng kanyang mga examination at pagsusulit. Napag-usapan natin ito mga kakayod dahil pagpalagay na lang natin ang isang kakayod natin na nasa Manila na, nagmi-medical na siya, dapat isa sa mga pagsusulit sa medical, yung tinatawag na neuro, ay sagutan niya, kailangan niyang busisiin at kailangan niya talagang maitama dahil kung magkamali man siya doon, kahit Sabihin na natin na okay siya mentally, pwedeng ma-question siya ng examiner at saka ng medical center na may possibility na mapatagalan yung pag-alis niya. Kaya nasabi natin at napag-usapan natin yan mga kakayod. Panglima mga kakayod na dapat ihanda para matagumpay at saka okay yung pag-apply mo sa Manila galing sa probinsya, yung mga trusted friends natin. Ibig sabihin ng trusted friend mga kakayod, halimbawa, kailangan talaga natin na magdagdag pa sa naidala natin na 40 to 60,000, at least na-inform na natin yung mga malalapit sa atin na kaibigan o kamag-anak at saka makuha natin yung willingness nila na mapahiram tayo emergency para makontinue yung pagtakbo ng pag-apply natin at saka lalong-lalo na po pag paalis na tayo at saka yung problema na lang natin mga kakayod, yung pamasahe na lang papuntang airport. Mga kakayod, maraming mga dapat pang ihanda ng mga aspirant natin na mag-a-apply sa Manila galing sa probinsya na sigurado natin na hindi natin nabanggit or hindi natin na recall sa pinag-uusapan natin ngayon. Pero itong mga naibigay natin na mga pointers na mga paghahanda, sana ipasok nyo sa utak nyo, gawin nyo to, at saka isabuhay nyo sa pag-a-apply nyo dyan sa Manila para at least hindi na kayo mahirapan masyado habang tumatakbo yung proseso ng pag-a-apply nyo at magiging successful kayo na makaalis dito sa ibang bansa para makapagtrabaho para sa ating pangarap at sa pamilya dyan sa Pilipinas. Ang buhay ng isang OFW mga kakayod, mag-umpisa yan sa pangarap, plano, paggawa mo ng aksyon, pag-a-apply mo, hanggang sa makarating ka dito para magtrabaho. Kaya, tiyaga lang mga kakayod, dasal at tiwala lang sa sarili. Hanggang dito na lang tayo mga kakayod. Maraming salamat po.